Uminit si Kai Sotto at hinamon ng suntukan ng import ng kalaban. Ngayon lang nagalit ng ganito si Kai. Game two ng Yokohama versus San en Neophoenix. Kahapon ay hindi pumanig ang pagkakataon para sa Yokohama at natalo mga ito. Though talo ay naging maganda naman ang mga figures ng ating pambato na si Kai Sotto sa laban na ito. Tignan natin kung anong magiging adjustment ng B-Core sa magiging laban na ito. Opening quarter, palitan agad ng puntos ang dalawa nating kababayan na si Kai at thirty. seven minutes mark, smooth jumper ang pinakawalan dito ni Kai kontra sa former N B A player. Suki naman ang depensa ni Kai si thirty dahil butata na naman ang inabot nito. Under four minute, Oliver to Kai Sotto.
Pushes it up high. Kai Sotto delivers. Kai's a big man that is very mobile. He runs.
three minutes mark ay uminit ang laro ng binigyan ng choke slam ni Kai Sotto ang American import ng Phoenix na muntik pang mauwi sa suntukan. Makikitang nauna ang import ng Phoenix ng pabawnan ng siko si Kai dahil dito ay nilabas muna sa laro ang ating pambato. Sa mga remaining minutes ng first frame ay nasustain naman ng home team ang kalamangan hanggang matapos ang first quarter. Under seven minutes ng second period nang ibalik sa laro si Kai. Lamang na ang San En, instant offense ang dala ni Kai Sotto. Magtatapos ang first half na lamang ang visiting team, Kai Sotto twelve points. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Sa second half ay biglang apoy ang opensa ng B-Core, ganun din si Kaiju. Ngunit mananatili pa rin ang lamang sa Phoenix sa pagtatapos ng third quarter.